Wala namang nakikitang problema o anumang issue ang Malakanyang sa naging proseso ng pagtatayo ng Iloilo Convention Center. Naniniwala ang Malakanyang dumaan sa tamang proseso ang bidding ng naturang proyekto. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Inihayag ng Malakanyang na hindi na dapat mahalungkat pa ang usapin sa Disbursement Acceleration Program o DAP sa isinasagawang investigasyon ng Senado kaugnay ng umano'y overpriced Iloilo Convention Center. Ito ay kahit na inilaan ni Senate President Franklin Drilon ang kanyang 100 million DAP fund sa pagtatayo ng naturang proyekto. Ayon kay Presidential Spokesman Edwin Lacierda, wala silang nakikitang problema sa naging proseso ng pagtatayo ng ICC.
You're beating a dead horse. That issue has long been settled. Ang question kung sino may nagnakaw, eh, maayos yung proseso. The bidding was done accordance to the rules. So, ano pa ang problema ng mga tao dyan? Ano ba ang problema ni Mr. Mejorada? Kundi ang kanyang conflict with Senator Drilon.
Hindi rin nababahala ang Malakanyang sa posibilidad na masira ang transparency policy ng Administrasyong Aquino dahil sa pagkasangkot ng ilang miyembro ng gabinete sa naturang issue.
Why is there inconsistency on the transparency and accountability platform of government? And Senator Frank Drilon is very confident, as well as the two secretaries who have testified already that the bidding process is above board.
Samantala, umaasa ang Malakanyang na hindi mapapabayaan ng Senado ang pagpapasa ng panukalang budget para sa 2015 kahit na sunod-sunod pa ang isinasagawang investigasyon nito. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.